Hi guys, isa po akong lisensyadang guro sa Pilipinas at caregiver in Canada. So pagising ko sa umaga, nagpe-pray tayo para ano, para may guidance, may guidance ni Lord sa gagawin natin buong araw, buong maghapon hanggang gabi na malayo sa init ng ulo pag ano, pag halimbawa may isa sa mga bata na nagtatantrum, so kailangan natin magdasal. So maghugas, magtoothbrush, magbihis, and then magpalit ng damit. Tapos pagkatapos ko niyang magbihis, yung mga ano lang, yung damit na pang pangbahay na t-shirts, pants, or anything that is not yung ano, yung hindi ba, yung normal makakakilos ka ng maayos. So after niyan, maka pag umalis na ang mga ba, ma, handa ko na ang breakfast nila. Pagkatapos nilang kumain ng breakfast, ililigpit ko na lahat yan. Yung nasa dishwasher na hinugasan kagabi, ibabalik ko na yan lahat sa lagayan. And then, papalitan ko na naman yung mga pinagkainan namin sa umaga. Ayan, pagkatapos kong ligpitin, magligpit sa kusina, aakyat na ako niyan sa taas, mag, mag liligpit ng uh, higaan nila sa bed. Tapos, magsasalang ng labahin. Every Monday, medyo busy ako sa Monday kasi marami akong labahin. Ano. So, ilalagay ko dyan mga damit, washing, towels. Monday, Wednesday, and Thursday, nagwa-washing ako ng towels and also mga damit ng mga bata tsaka towels lang. Si sir kasi and si ma'am, sila naglalaba sa mga damit nila. Iayos ko ng bed ni ma'am and sir, and then sa mga bata din. So, ayan o, yan kwarto ng bunso. And then, liligpit lang, iaayos, kukunin yung water bottles nila. And then sa opisina ni sir. Ito yung opisina ni sir. Kukunin lang ko lang halimbawa merong mga glasses or kayong mga mga bottles, empty bottles, and then yun. So while nag-wash, nagliligpit ako, naghahanger, nagtutupi, and then naghihintay. Tapos, naglilinis ng ano, ng, ng kanilang kwarto ba, nagligpit, tidy up. Yan, ganyan ang ginagawa ko sa araw-araw dito. And then, hinahanger, yung mga hinahanger uniforms yan nila, hinahanger ko para hindi, hindi ko yan dinadry sa dryer kasi ano siya, uh, lumiliit, nagsishrink. So, after malabhan, hinahanger ko lang siya diretso para hindi siya ma, yan mga tights nila, yung black tights ng, ng girls, ng dalawang babaeng bata. Nilalagay ko dyan para tuyo lang siya ng kanya, hindi na siya. Pag i-dry kasi lumiliit yan, nagsishrink, so hindi ko na siya dinadryer. And then, nagmamap din ako sa sitting room and then sa living room. Ano, magmamap minsan.
Pag tingin ko madumi ang ano, ang carpet, yung cream carpet. Kasi car- merong carpet. In, ano ko, or minsan makaihi ang puppy or maka, makatae siya. Naninilaw kasi kaya may dinidip clean ko siya, nilalabhan ko siya. So pag nalabhan ko na siya, pagkatapos ko na siyang labhan, mag, nakapag, ma-, nakapag, ano na ako, vacuum na ako sa lahat, sa taas, simula sa taas hanggang sa baba. Pero minsan, hindi ko binabacuum, ah, lahat ng house kasi meron namang ano, meron cleaner every Friday. Yung ano. So, ang, ang, ang importante sa akin yung living room. Living room, tsaka yung mga kwarto nila, walang kalat. Yung mga ganun lang. Tidy, tidy up lang. Basta wala ng mga bata. Hanggang ano, matapos ko yung linis, binabalik-balikan ko yung lang yung laba ko. So, pagkatapos ko mag, ano, vacuum sa carpets and all, nagmamap na ako ng sahig. Simula sa fourth, fl-, uh, third floor sa office ni sir. Dito kasi lang parang theater nila or cinema. Dito, and then, nag-ano ako ng, mamap na ako niyan kasi tapos na ako magligpit. And then, minamap ko yan simula sa taas hanggang sa baba. Kinukuha lahat ng basura, tinatanggal lahat ng mga, yung mga unwanted sa ating paningin. And then, pababa na ako niyan, dyan na yan sa, ano sa, tawag nito sa loft. Minamap ko rin siya. And then, pero, uh, pagkatapos ko siyang mamap, sa ano na naman, sa living room. Hindi siya masyadong maraming gagawin kasi, ano lang, per, ano, inoras dito, may oras ang trabaho mo. Pagkatapos kung kailan mo gagawin, or it depends on you. Pero ako kasi kadalasan ginagawa ko lahat ang trabaho ko sa umaga para kinahaponan nag-aano na lang ako, nag, nagluluto or nag, naghahanda ng pagkain ng mga bata sa dinner. Pagkain namin, or minsan naghihi, nagre-reheat lang ako sa mga niluto nila ng weekend, yung nasa freezer. But most of the time, pag merong karne sa, sa ref, nagluluto ako para fresh yung kinakain ng mga bata. Laging bago sa pag-uwi nila. Kasi minsan naghahanap, nagsasabi anong kakainin nila pagkahapon or anong, anong gusto nilang kainin pagka-uwi galing sa school. So pag nagka, pagkatapos ko niyang mag-mop, hanggang doon yan sa ano, sa kusina, sa may sala, and then sa sitting room, yan. Meron kasi medyo malaki kasi yung bahay nila kaya Sakto lang din ang oras ng trabaho ko pag, uh, simula umaga pagkagising ko, six thirty, seven kasi ako nagsa-start, seven. So before seven, gising na ako kasi nag, ano, syempre magtutoothbrush ka pa, magbibihis ka pa, mag, ganyan, maghahanda ka pa sa sarili mo, wala nga namang hindi ka magtutoothbrush, lalabas ka. So yan, sakto lang ang oras ng trabaho ko hanggang alas diyes ng umaga, tapos yun, sa hapon ulit. So pagkatapos ko yan, imap ko rin, uh, kasali ang kusina kasi naligpit ko na, diba? So sabay ko na yan silang imamap lahat. Pagkatapos kong ano, yung, yung ano, yung tawag cage ng tuta namin. Meron kaming tuta. So after ko mag-mop, lilipat ko na yung ano, tapos na yung washing, lilipat ko na siya sa dryer, yung mga dinadryer ko. Pero kung yung hindi ko dinadryer, hinahang ko lang. Hinahanger ko lang siya para ano, ma-air dry lang sila. Tapos madali lamang mo siya matuyo, kinabukasan tuyo na. So, pag yung mga tapos ko ng labhan, na dry ko na, tutupiin ko na din kaagad. Diretso na yan, dire-diretso. Pagkatapos kong magtupi, tapos na. Trabaho. Yan, yung towels nila. Yung towels nila. Ang towels nila, merong mga bata. Iba ang towels ng mga bata, iba rin ang towels ng, ng mommy and daddy nila. Iba ang kulay, iba ang sa mga bata. So, yung purple and blue sa mga bata yan. Yung blue sa batang lalaki, ang purple sa, sa dalawang batang babae. Kasi gusto nila, favorite ng kulay na purple. So, iba din ang lagayan. Meron silang lagayan for, yan. Yan po. Bye-bye. Thank you for watching.